Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Ako si Mayet, hindi ko tunay na pangalan. 32 years old, na nakatira sa Marikina City. Napakapait ng buhay ko kasama ang asawa kong si Ador. Ilang beses niya na akong niloko eh. Pero nagpapakatanga pa rin ako dahil meron kaming tatlong anak. Pero sa kasamaang palad, nakunan ako sa pagbubuntis ko dahil hindi ko na kinaya yung stress na dala-dala ng asawa ko. Bumabawi naman si Ador, mga idol. Pero mapapalitan ba niya ang buhay ng anak ko? Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito si Mayet. And I thank you.
Oo naman, Mayet. Magbabago na ako. Promise, pangako.
Ay, naku, Ador. Pagod na pagod na ako sa'yo. Tignan mo. Ilang anak pa ba yung mawawala bago ka magtino?
Mayet, hindi naman natin gusto yung nangyari sa magiging anak natin sana, yung pangatlo. Huwag mo naman sa akin isisi. Alam mo naman eh, tao lang naman ako, nagkakamali.
Sa'yo lang ang sisi nun, Ador. Dahil hanggang ngayon di ka pa rin nakokontento. Ano ba meron sa mga babae mo? Di ka magtino-tino, Ador.
Oh, relax lang. Eh, kagagaling lang natin ng ospital. Hayaan mo, eh, simula ngayon, huli na. Wala ka nang mababalitaan pa, mga ganyang bagay.
Huling-huli na to, Ador. Dahil kapag inulit mo pa yan, sisiguraduhin ko sa'yo, may kalalagyan ka at ng pamilya mo.
Ay, ito ah. Mayet! Ma! Halika rito, anak. Oh. Ito, inumin mo ito. Makakatulong yan sa paggaling mo kaagad. Ha, mga herbal-herbal yan. Nakuha ko yan doon sa amiga ko. Ah, inumin mo na, sige. O, inumin mo ito. Oh. Ay, salamat po, ma. Kamusta ka na, Mayet? Ayos ka lang ba? Ah, putla-putla mo pa. Nakukonsume pa rin kasi ako kay Ador, ma eh. Di talaga siya nagtitino. Grabe yung pambababae niya. Di ko na nga alam kung anong dapat kong gawin eh. Ay, nako, Mayet. Alam mo, ganyan-ganyan din ako noon. Nung kalakasan pa ng tatay ni Ador, sobrang lakas mambabae. Ay, kaya nga sinasabi ko sa'yo, huwag ka nang tumulad sa akin, Mayet. Ano ibig niyo sabihin, ma? Eh, kung konsumido ka na kay Ador, eh, hayaan mo, itapon mo. Eh, ganun talaga eh. Ganun talaga ang kalalagyan niya. Huwag kang tumulad sa akin, Mayet. Isipin mo ang kapakanan mo at ng dalawa niyong anak. Hayaan niyo na. Iiwanan ko yung anak niyo. Kung yun ang makakabuti sa'yo, gawin mo yun, Mayet. Kahit na ilang ulit sabihin ni Ador na hindi na siya mambababae, alam kong paulit-ulit lang niya tong ginagawa, mga idol. Kahit pabantay sarado na ako sa kanya, nakakalusot pa rin siya sa pakikipagkita niya sa kalaguyo niya. Nalaman ko na may isa siyang babae na kinakabaliwan, mga idol. Ang nakakatawa nga dito, hindi rin siya kalayuan sa bahay namin eh. Kaya kahit mahina pa yung katawan ko, gustong gusto ko nang sugurin yung babae. At ipaglaban kung anong akin.
Asaan ba?
Dito nga yun. Madalas ko makita dito si Ador. Itong kulay yellow na gate ng bahay nila. Ito nga yun.
Ito ba yun?
Oo, dito nakatira yung kirida niya.
Naku, tingnan mo, may tao. Dito muna tayo sa ano, huwag tayo masyadong lumapit.
Ay, dito lang tayo sa halamanan. Baka makita tayo eh. Pero alam mo, oo nga.
Naku, kapal ng mukha, oh.
Alam mo ba, yung babae na yan ay bayaran yan. Oo, yun ang balibalita ko.
Oh? <laughs> Kaya pala, sama siya na sama sa asawa ko. Bayaran lang pala siyang babae. Tignan mo nga, ah.
Teka, baka makita tayo.
Ayan, para may lumabas.
Ay! Ay, andyan na.
Magparinig tayo.
Ay, nako!
Magparinig tayo.
Andito na ang naninira ng pamilya.
Ay, nako!
Oo!
Ang kati-kate! Hindi nila magpakamot sa iba. Nagpapakamot pa sa may mga asawa na.
Tama yan.
<laughs> Ang kapal ng muka.
Nako, hindi na lang maghinap. Ang kapal.
Hindi humanap ng sarili niyang lalaki.
Oo!
Yung may asawa na, yung pa yung nilalandi.
Correct!
Ay, nako, mga kapitbahay dito. Tignan-tignan yung mga kapitbahay nyo. Baka mamaya yung asawa nyo na yung nilalandi nito babaeng to.
Ay, nako, hindi makatiis. At saka talaga naman, ang kapal ng mukha. O, diba?
Hoy, ano ba problema nyo?
Ah, wala naman.
Bakit pa dito kayo nagsisigaw sa harap ng bahay ko?
Ah, yung mga hindi nakakaramdam kasi eh. Sana makaramdam din, ano?
<laughs> Ay bakit? Tinamaan ka ba sa mga pagpaparinig namin? <laughs> May idea ka ba sa mga nanlalandi sa may asawa na may asawa na? Hoy, alam ko kung anong ginagawa mo, Mayet. Saka ikaw, Esmeralda. Kaya pwede ba?
Oh.
Huwag kayo mag-iskandalo sa harapan ng bahay ko dahil nakakahiya kayo.
Hoy, nako.
Tayo pa yung nakakahiya.
Oo nga, Mayet.
Kami pa pala yung nakakahiya. Mga kapitbahay, kilala niyo ba tong kapitbahay niyo? Nako, ikulong niyo yung mga asawa niyo ha. Baka mamaya nandito na sa loob ng bahay nitong babaeng to.
Ay, totoo yan.
Pwede ba? Tumigil ka na!
Ay, matapang pa to, Mayet. Sinisigawan ka. Sinisigawan. Hindi ka pa.
Palamukha mo, Mayet!
Huwag ka magpa. Huwag ka magpa. Basta.
O ano? Nahiya ka na? Mahiya ka pa pala. <laughs> Buti naman, marunong kang mahiya. Hoy, tandaan mo. Iwas-iwasan mo na yung asawa ko.
Oo nga.
Kundi hindi lang to yung mapapala mo sa amin.
Nako, Mayet. Huwag ka magpapatalo. Ipaglaban mo ang karapatan mo, ah!
<sighs> Oh, kumain ka na para may lakas ka pang mambabae.
Ano na naman yan, Mayet?
<laughs> Tapang-tapang nung taga dun, no? Yung sa may dilaw na pinto na bahay.
Nako.
Kapal ng mukha.
Eh, kailan ka ba titigil sa pagdududa na naman? Mga chismis lang naman ng mga marites sa kapitbahay natin yan. Wala namang katuturan yung mga nasasagap mong balita. Ano ka ba?
Siya pa talaga matapang. Kanina, nagpaparinig-parinig lang kami doon. Tapos kung ano-ano ng mga pinagsabi ng babae na yun. Ano? Tinuruan mo na yun, no? Ang galing sumagot eh.
Mayet, tulad nga ng sinabi ko, magbabago na ako. Hindi na ako yung tulad ng dati. Tsaka tingnan mo naman, naawa ko sa anak natin.
<laughs> Siguraduhin mo lang. May awa ka pa pala. <laughs> Oh, yun itong nag-text na to.
Kumain ka na muna nga.
Teka lang.
Tama na yung pagsa-cellphone mo.
Oh. Ano to? Ano na naman to?
Bakit ba? Ano ba nangyari naman sa'yo? Ano ba yung nakikita mo sa cellphone?
Oh. Nangya talaga tong babaeng to. Tignan mo, ayaw tumigil, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ano yan? Oh, tignan mo. Oh, tignan mo itong cellphone ko.
Aray! Ano ba naman?
Ayan, oh. Nagte-text yung kabit mo. Oh, buntis daw siya. Ikaw daw yung ama. Oh, ayan, oh. May picture pa, oh. Kailan yan? Ha? Kailan yan?
Diyos ko naman.
Noong nakaraang araw lang yan, ha? Di ba nagpagupit ka?
Mayet naman. Eh, baka naman. Hindi ko kilala yung babae na yan.
Hindi mo kilala, may picture kayo, oh. Magkayakapan pa kayo? Ano yan?
Eh, naniniwala ka. Eh, talagang parang gawa na to ng AI to. Oh. Tingnan mo.
AI!
Oh.
Diyos ko naman, Ador, ano ba naman yan? Sabi mo magtitino ka na. Bakit tinetext-text pa ako nito? Parang ako pa yung pinagbabantaan, oh. Ang tapang, oh.
Ay, nako.
Napakatapang.
Eh, pa ba tayo mag-aaway?
Ang kapal ng mukha.
Ano ba naman?
Kapal ng mukha mo, Ador. Grabe.
Ano ba yan? Ba't nag-iingay ninyong dalawa?
Wala na akong masabi sa'yo. Diyos ko. Yan! Tingnan nyo!
Ay, tama na yan. Nagbabasag na kayo. Mayet, ano ba?
Ano nangyari? Wisit ka, Ador!
Ano ba? Tumigil ka nga.
Ay, Mayet, ano ba ito? Bakit ba nagbabasag ka ng gamit?
Ma, tignan mo. Ayan, oh. Oh. Tignan mo ang text ng kabit nito ni Ador. Ayan, oh. Oh, buntis daw. Si Ador daw yung ama. Ayan pa mga picture, oh.
Patingin nga.
Ayan, oh.
Aba, Mayet, hindi na ba siguro totoo ito?
Tignan nyo!
At saka, Ito mo, baka gawa-gawa lang, baka sinisiraan lang yung anak ko si Ador at masira lang yung dalawa.
Oh, totoo ba ito? Totoo ba ito, Ador?
Hindi totoo yan, ma. Hindi ko nga kilala yung babae na yun eh.
Ay, yan ang picture ninyo, oh. Magkayakap, oh.
Eh baka AI na yan. Alam mo naman sa panahon ngayon, ang dami nang naluloko sa social media.
Ador, ang kapal na mukha mo. Umamin ka na lang, Ador.
Mayet, hindi mo pwede paaminin si Ador kung wala namang kasalanan talaga itong anak ko. Eh baka naman gawa-gawa lang talaga ito.
Yan ang hirap sa'yo!
Ah!
Ha? Yan ang hirap sa'yo!
Mayet! Tigil mo yung pagbabasag!
Ha?
Uy, tumigil ka nga!
Yan tatay mo! Masyadong konsentidor! Ha? Ikaw, tay. Tignan mo ang pamilya mo, oh. Tignan mo ginagawa mo sa asawa mo, lagi mo niloloko. Kahit matanda ka na, ganyan pa rin ginagawa mo. Pati sa anak mo, kinukonsinti mo yung pambababae. Hindi mo turuan ng magandang asal. Pati sa'yo nakukuha yung ganyang kasamaan. Pambababae.
Ano ba? Mayet, tigilan mo na nga yan. At saka wala kang karapatan pagsabihan ng aking tatay. Ha? Sumusobra ka na eh. Naiiba ka na, nababaliw ka na. Alam mo, mga hallucination lang yung nasa isip mo.
Ador, tama na. Imbis na humingi ka ng tawad, ganyan ka pa.
Diyos ko. Magsama-sama kayo lahat! Pagtapos ng tagpong yon, gumawa talaga ako ng eksena para mapahiya yung babae ni Ador. Kung ano-ano nga din yung pinagpopost ko sa Facebook eh. At iniskandalo ko din sila sa bahay niya. Mas lumala yung naging away namin ni Ador nung ginawa ko to, mga idol. Pero dito ko lang nalabas yung galit ko eh. Lumipat ng tirahan yung babae niya. Akala ko nga sasama yung asawa ko eh. Pero nanatili lang siya sa bahay namin. Nung una, hindi kami nagkikibuan ni Ador. Pero kalaunan, pinatawad ko na naman siya muli. At naging okay kami ng asawa ko. Kaya nga eto, 5 months pregnant na naman ako, mga idol. At sa pagkakataon na to, umaasa ko na magbabago na talaga ang asawa ko.
Alam mo, Mayet, di naman ako sa Martes eh, no?
Oh.
Pero kitang-kita ng dalawa kong mata magkasama na naman. Si Ador at saka yung kirida niya.
Ano?
Oo.
Sino?
Yung dating nakatira dyan sa kulay dilaw na gate. Ngayon, lumipat pala. Tapos naandun lang sa kabilang kanto, nakita ko.
Si Rochelle?
Oo, magkasabay sila bumaba sa taxi.
Diyos ko. Hayop talaga tong Ador na to. Di pa rin pala nagtitino. Diyos ko, yung anak ko. Baka mamaya makuna na naman ako nito.
Naku, relax mo lang yung sarili mo. Pero kasi syempre, nag-aalala din ako sa'yo eh, no? Kailangan mo malaman din ito.
Sigurado ka ba na si Ador yon?
Oo naman, ano? Kilalang kilala ko ang asawa mo mula ulo hanggang paa.
Hayop ka, Ador.
Eh, dito na ako. Anong ibig sabihin nito? Pa? Ma?
Anak, ano ba itong ginawa mo, ha? Kanina pa kami naghihintay sa'yo. Bakit ngayon ka lang umuwi?
Teka lang, bakit parang naka-empake kayo? Ba't nandito yung maleta ko sa labas? Ha? Ano, Mayet, anong ibig sabihin nito?
Oh, ayan na pala, magaling kong asawa. Sandali ah. Oh, eto pa.
Aray ko.
Yan pa yung mga gamit mo. Silipin mo pa ha, kung may gamit ka pa dito. Kasi ayoko nang makita yung mga kagamitan mo. Baka sunugin ko pa.
Mayet, papalayasin mo kami dito sa bahay? Wala ka bang awa? Tingnan mo yung magulang ko. Eh matatanda na to, saan ito manunuluyan? Konsensya mo naman yan.
Konsensya ko pa talaga, ha? Hindi ka na naawa sa mga magulang mo. Dahil ang tanda-tanda mo na, hindi ka pa rin nagtitino, Ador. Ha? Buntis na naman ako, ganyan pa rin ang ginagawa mo. Ano ba? Mas masahol ka pa sa kuneho, ah! Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo?
Mayet, Hindi matatapos ang problema natin kung nagpapaniwala ka sa mga sabi-sabi. At saka Mayet, sama na tayo, humingi na ako ng tawad, magbabago na ako. Pero bakit ang ganun ginagawa mo? Tingnan mo naman, parang wala akong silbi sa bahay na to. Eh yung nanay at tatay ko, tignan mo. Oh, wala ka bang awa sa kanila? Papalayasin mo, 10 oras ng gabi.
May nakakita sa inyo. Ha? Pumupunta ka pa rin doon kay Rochelle. Ano ba meron sa babae na yon? Ba't di mo maiwan-iwan? Ha? Di ka na naawa sa akin. Buntis pa ako. Ganyan na naman ang ginagawa mo. Kaya ngayon natuto na ako, Ador. Ayan, bitbitin mo na yan!
Hindi.
Ayan!
Hindi kami alis.
Bitbitin mo na!
Hindi kami alis.
Kapal ng mukha mo! Pinatuloy ko kayo dito. Sa bahay ng tatay ko. Kasi nagmakaawa ka dati, di ba? Wala kayong matuluyan, tinanggap ko kayo. Pinatawad kita ilang beses, Ador. Sa ilang ulit kang beses mambababae, ha? Di ka makontento?
Kahit ano pa sabihin mo, hindi kami alis. Anak, sige na, umalis na tayo. Ayoko na nagkakagulo kayo dito sa bahay na to. Mas maigi pa na, lumayas na lang dito.
Tama. Lumayas kayo. Sama mo yan tatay mo, konsentidor. Tay, alam ko na alam mo yung ginagawa ni Ador. Pero hindi mo siya pinagsasabihan.
Tama na. Kung yan ang gusto mo, aalis at lalayas kami.
Umalis kayo. At huwag na kayong babalik pa dito. Kunin mo yan! Ayan! Kunin mo lahat yan!
Tara anak! Anak, tara na!
Alam mukha mo!
Tara ba?
Huwag ka nang babalik dito, Ador! Ayoko na makita yung pagmumukha mo!
Hindi na kami babalik dito!
I who have nothing, I who have no one, adore you and want you so. I'm just a no one with nothing to give you but all. I love you.